Guys, ito po. Punta ako sa baka ko. Ito, talahiban po ito, talahiban. Talahiban po. Ipapakita ko po sa inyo ang ilog namin. Malapit na po tayo sa baka ko. Guys, papakita ko po sa inyo ang baka ko. Guys, ayun na po guys. Natatanaw ko na guys. Yan guys, oh, baka ko guys. Guys. Yan guys. Yan baka ko guys.